So, meron kami ngayong corned beef courtesy of MK Aben through Ma'am Wilma Calsim Reyes. Thank you so much po. So, ganito siya binubuksan. Actually, matagal naman na yung mga gantong klase ng mga delata before, bago pa nagkaroon ng mga delata, ganito talaga siya binubuksan. So, meron siyang susi. Just have to insert it here. Then roll it. Just like that. Yan. Roll nyo lang. Roll. And makikita nyo. Ayan o. Meron siyang free cut na sinusundan. So, that's how you open it. Yan, tumutulo na yung juice. And then, sagad nyo lang. Sagad na, ayan na siya. See? Sarap.